Natin dati na family. Ito yung sa may gilid ng subdivision. Wala na sila pala dito. Hindi na sila dito nakatira. Sarado na yung ano oh.
Ito naman, yan nagtatrabaho yung asawa ko. Saka yung tatay ni Ni Ate Jonah.
Jonah.
Yan.
Ayan oh, may lusutan pa.
Sa school?
Kalayo nga naman ang ikutan nyo.
Yan yung kapitbahay namin. Yan yung nagdibo kahapon.
Ah, <laughs> hello po.
Hello po.
Dati yan, dinadalaw namin yan, yung nakatira dyan. Wala na pala sila.
Pero nandito pa rin yung bahay nila.
Kaya nga. Sana sila lumipat?
Doon din, banda. Yan ay. Saan ba galing? Ay,
May inaasikaso.
Pero dati nung pumupunta kami dito, ano, sila lang ang bahay dito.
Oo.
Wala yun oh, wala yung mga bahay doon. Ang dami na palang bahay dito.
May kanya-kanya kasi kami dati.
Mm.
Ayan po, binakuran na.
Oo, tinaasan na nila oh. Dati yung inaakyatan natin na bakod.
Doon po nagtatrabaho yung aking Opo, yan.
Mister.
<laughs> Yan. Tapos, sino po yun dito yung
Oo. Yan yung ano.
Ayun, ito po, ano, yung tatlong bahay, pang-apat po.
Oo.
May tatayo pa po bago. Pupunuin po ito eh. Meron pa nga po dito dyan.
Oo. May apat na bahay na, no?
Ayan, ganito po kainit sa amin.
Mm.